So paano mapababa yung blood sugar? Paano ma-reverse yung insulin, insulin resistance? Mapababa ang blood sugar sa may mga diabetes. So may ginawa akong programa na uh, original na method na ginagawa ko na ano, na programa siya, health uh, alternative, natural alternative health program siya. So ang pangalan F uh, F E N S. So acronym yan siya, F E N S. So acronym yan siya na ang ibig sabihin F, fasting, E, exercise, N, nutrition, S, sleep. So original ko na idea na ano, sa sa katagalan na na-experience ko sa komunidad na at saka sa mga research ko. So nagre-reading ako ng mga journals, mga medical journals, mga mga research, mga saka nanonood ako ng mga mga documentary na mga mga expert ba. So na-conclude ko na ganito lang pala. Kung sa overall na ano pamamaraan na mga natural na pamamaraan na hindi kailangan ng gamot, fasting lang. Una, fasting, exercise, nutrition, sleep. So, so yung apat lang, dyan lang apat. Pag nagawa mo to lahat, pwedeng bumaba yung sugar mo, pwedeng hahaba ang buhay mo. Pag laging napababa mo yung blood sugar at saka lahat-lahat na. So, yung apat na yan, uh, mukhang simple lang siya pero uh, medyo ano, komplikado kasi dami mong susundin. So halimbawa sa fasting lang. So kung gusto mo kung gusto mo mabilisan na epekto talaga na biglang baba yung sugar mo, fasting ka kaagad ng twenty-four hours. Pag kaya mo twenty-four hours, so kain ka, kain ka ulit. Tapos next na naman, uh, three days na. So standard talaga na fasting, three to four days para mapababa mo yung ano, ma-reverse mo yung insulin resistance mo na ano. So hindi lang siya isang bagsakan na lang na fasting lang na three to four days lang. Depende sa insulin resistance mo. Kung matagal ka na nagkakaroon ng insulin resistance, pwedeng matagal na ano, ma-reverse yan. Kailangan ng mga ilang fasting pa na ano, ilang buwan na uh, on and off na fasting. So hindi naman dire-diretso na fasting na ano. Halimbawa isang, kasi pag isang linggo medyo medyo siya extreme.
So kung gusto mo mabilisan, uh, fasting ka kagad ng ano, twenty-four hours tapos three days. Tapos pag, pero pag hindi mo naman kaya magfasting ng dire-, diretsahan, so dadaan ka muna ng dieta. Bawasan mo ng kain at uh, three meals a day muna, walang snack. So hanggang two, two meals na lang. Dalawang kain ka na lang sa, sa, sa isang araw. Tapos pag kaya mo na ano, dalawang kain, isa na lang. Isang kain sa isang araw hanggang makaya mo na na twenty-four hours na fasting, tapos three days. So on and off fasting. So tansyahin mo yung ano, kasi pag nagpa-fasting ka, medyo mag-iiba yung enerhiya ng katawan mo kasi kumunti yung nakasanayan mo na kinakain, kukunti siya. So pag nasanay ka doon sa kunti na lang kinakain, so unti-unting uh, ano, tataas na yung fasting mo na ano, hindi lang one day, magiging three days. So another is, pangalawa, exercise. Ah, ano, yun, exercise. So yung mga tao na hindi sanay mag ano, uh, dili, uh, hindi sila mga aktibo ba. So halimbawa, obese ang tao, malaking katawan, hindi sanay sa exercise. So ano lang, walking lang ang kailangan. Walking, hiking lang. Halimbawa, uh, one hour every one hour every ano, weekly. One hour tapos twice a week. Ganyan lang, hiking lang. Mild lang. So hindi pwedeng bigla ka mag-jogging tapos magtumakbo ka tapos hindi ka sanay, pwede kang magkay-, mag-iiba yung katawan mo. Pwedeng mapasama tuloy yung exercise mo. Imbes na makakatulong sa'yo, pwede kang mapasama yung katawan mo pag nabigla. So pag nabigla yung katawan na binigla mo na, bigla kang tumakbo, tapos nag-jogging ka bigla, tapos di ka naman sanay kasi di mo gawain yung ano, yung nagja-jogging. So dandahan lang, hike lang muna. Pag nasana, sanay ka na doon sa hiking, parang medyo kailangan mo na mag-level up. So pwede ka na mag-jogging kunti. Hanggang ano yan, dandahan, nag-level up ka. Hanggang pag kaya mo naman, pag, pagtansya mo na kaya na sa katawan mo na mag-jogging, mag-running, pwede na. Katulad ko, sanay ako mag-jogging, kaya kahit mag-jogging ako ng isang oras, dalawang oras sa isang linggo, dalawang linggo, hindi ma, hindi maano yung katawan ko kasi sanay ako. Pero pag hindi ka sanay, kailangan hiking lang muna, hiking. So, tapos, nutrition, nourishment, yung N. Pangatlo, yung N, yung sa F E N S. Nutrition, kailangan sakto yung nutrition mo. Balanse ang kain, bawasan yung mga carbohydrates. So yan ang tinatawag na low carb.
O, look, ano, bawas ang kanin, tinapay, wala nang tinapay, wala nang soft drinks. So karne, pwede konti lang. Bawasan na lang ang kanin. Tapos sa mga herbal, mer-, meron din. So mga specific na yun siya. So kung ako, nagtuturo ako, nagre-recommend ako kung anong mga magagandang mga herbal na ano, mga effective na bagay sa'yo. So hindi lahat ng herbal bagay sa isang tao, depende sa kondisyon. Kasi halimbawa may kondisyon siya na ganito, may, may bawal pala na herbal sa kanya. So depende sa kondisyon ng pasyente kung bagay ba yung isang herbal sa kanya. Tapos kailangan din ang mga supplements, food supplements, mga vitamins. So specifics na yan. Kailangan iakma doon sa tao kung anong ga-, pwedeng gamitin vitamins, mga minerals, multivitamins, mga herbal. So yan ang N, pang, pang tatlo. So pang-apat, yan yung sleep. So kailangan ng sleep. At least six to eight hours of quality sleep. Kailangan quality. Hindi yung eight hours ka natulog pero pagising-gising ka naman. O sa hin-, yun, hindi yung quality na sleep. Kailangan six to eight hours na quality na sleep, yung mahimbing na tulog. Yun yung kailangan. Para tulong din yan sa pangkalahatan na, pampababa ng sugar, lahat na, pampababa ng stress. So ang sleep, under siya sa relaxation, pampababa ng stress. So mahaba siya. Mahaba na proseso yan ang yung apat na yan na ginawa kong programa. So itong sinabi ko ngayon, specifics lang siya, mga general picture lang ba. So kung may mga tanong kayo, at P M nyo ako sa Facebook, mga specifics na kung may mga iniinda kayo, kung gusto niyo mag ano sa programa na ito, sundin to. May mga specifics na advice ko na, ah, nakaakma sa iyo. Nakaakma sa kondisyon mo, sa katawan mo, sa build mo, sa kondisyon ng katawan mo ba. So yan lang.